Good morning mga kanter. Nakauwi na tayo at mahangin. Hindi ko dala yung cellphone kaya dito ko na lang iba-vlog yung nahuli ko. Yung GoPro hindi ko na rin dinala dahil hindi ko inaasahan na makakahuli ako. Pang-ulam lang sana ang puntahan ko mga kanter. Yung problema, pumasok yung mga isda sa lambat. Kaya na, dito ko na alisin. Watch na lang kayo mga kanter at maraming salamat sa panonood. Ito mga kanter, oh. Maliliit na ano mga kanter, mataan. Kung isa ko lang doon kanter, di ko makakayang alisin yan. Kaya dito ko na lang para may katulong. Malaking bagay na rin yung blessing ni Lord. Oh, thank you Lord sa blessing. Oh, may katuwang na ako dito mga kanter. Hindi ko lang sa dagat, isa ako. Para mahirapan. Yan lang mga kanter. Na, paano pa? Maliliit mga kanter, hindi kapagitan.
Uy, dami!
Ay!
Dami!
Oh, mga kanter, oh.
Sinamay!
Oo, puno kanter. Oh.
Grabe!
Grabe, oy!
Nagbangka ko palagi kanter kaya sakit lang. Wala sa oras.
Grabe, oy!
Oh.
Puno ang lambat.
Kung doon lang ako wala kanter, bukas pa ako siguro matatapos.
Oy!
Pampaksiw mga kanter.
Naka-play?
Sa dulo, sa dulo, sa dulo.
Grabe, oy!
1 M 3 9 na.
Naka-play.
Saan pa yung dulo?
Ay, narin kami na pinasipan?
Kala si kumuha na eh. Ito na nahuli eh. Hindi ko pinakatan to. Basta nilagay ko yung lambat. Pumasok sila. Sabi nila, kung tatanggi sa grasya, lalabo ang mata eh.
Oo, talaga.
Kaya,
Oh,
Kinamel.
anuin ko pa.
dito ka na kuya, magtanggal.
Alis na kayo, kako. Hindi naman sila aalis eh.
Sandali lang, may pupuntahan ako.
Tapos ka.
Doon lang sa, ano, secret. Babalik ako.
Baka naman ayuda yan.
Hindi.
God blessing you.
Ito, no, alis ko. Okay. Pasensya na kayo, kanter, ha. Nilapag na namin yung lambat sa highway dahil wala kayong paglapag yan, paglagaran, paglagyan.
Maglako kangi.
Oh.
Ay, masaluya tingi.
Magandang isda ito mga kanter, oh.
Nagpa
Ano ko na, masasyo.
Salamat pala mga kanter sa lahat ng nanonood. At salamat din sa hindi nanonood. Baka sakaling sa susunod manonood ka na. Kahit ka pabira ako makapag-vlog. Dahil sanhi nang wala na talagang isda. Ito lang oh, biniyayaan tayo ni Lord kahit na maliliit na siguro. Dahil marami tayong kapwa nangingisda. Inuna na sa akin siguro binigay. Bago tong lambat mga kanter. Kaya bagong puting-puti ang binigay ni Lord. Ang gandang ano talaga oh. Madaling alisin oh. Madaling alisin eh oh. Bakit nahirapan kayo mag-alis?
Medyo.
Ano nyo lang ganito oh. Kung ano sana ng pasukan, marami kami kanter. Nasaan ba si Madam? Wala rito?
Wala. Nasa Dagupan.
Ha?
Nasa Dagupan siguro.
Sarap mag-alis, kanter. Baka gusto mo mag-alis. Punta ka rito, kanter. Mga kanter, punta kayo rito kung gusto nyo mag-alis. Para ma-enjoy, maalis yung problema mo, oh. Pasensya na kayo, hindi nyo nakita pag lambat. Hindi ko naman inaasahan to, mga kanter, na makuha sila. Dahil ang kinukuha ko lang sana sa Sabado, mga kanter. Eh, kaso pumasok sila, alangan hindi ko pa kukunin. Ang sarap mag-alis, ah. Dati, unti lang pumasok, kanter. Pang-ulam lang, okay na kako. Bigla, inano ako, kanter, halos pati ako binangga-bangga nila to. Matapang pala sila, halos hindi nila ano yung tao. Ilang minuto na?
5 minutes.
Ha?
5 minutes.
Pwede na.
Parang wala, kilaw lang talaga.
Ta? Mga kanter, tapos na kami nag-alis ng lambat. O ito, oh. Aayusin na naman.
Ayun ko naman, papunta na naman kami.
Sa Lunes na naman siguro. Lahat tayo mga kanter. O yun yung nahuli namin sa planggana, kanter, oh. Ulit na nila. Yan. Thank you, Lord.
Ang ginawa niya.
Hindi, ano ba sa buti niya? Pot?
Labas ka.
May mga sa buti, ayos na.